Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Negros Island Region Act o ang pagsasama sa iisang rehiyon ng Bacolod City, Negros Oriental at Siquijor. Dahil dyan, inaasahang mas magiging mabilis at mas mailalapit pa sa ating mga kababayan doon ang mga serbisyo at programa ng pamahalaan. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Negros Island Region Act kung saan pagsasamahin ang mga probinsya ng Negros Occidental kabilang ang Bacolod City, Negros Oriental at Siquijor sa iisang rehiyon, ang Negros Island Region o NIR. Ayon sa Pangulo, napapanahon na ang pagsasabatas nito lalo't nasa iisang isla ang mga taga-Negros, pero pinamamahalaan ng magkaibang administrative regions. Tumatagal tuloy ang paghahatid ng serbisyo ng pamahalaan sa mga Negrense at dahilan ng mabagal at hindi pantay na pag-unlad.
For decades now, Negrenses have endured the rigors of sea travel, unnecessary expenses, bureaucratic red tape, inefficiency that this arrangement has brought, especially when there is a need to urgently access government services from regional centers on other islands. Equally glaring is the uneven growth and the disparity of funding between the two provinces, which share many of the same natural resources and industries, such as sugar, tourism, renewable energy.
Itutulak din ng pamahalaan na maging sentro ng pag-unlad sa Visayas ang NIR sa pamamagitan ng pagpapabilis ng socio-economic development at pagbibigay ng resources, investment at epektibong economic planning.
Indeed, in unity there is always strength, and that is what we are building. And I trust that the people of the newly established Negros Island region will work together to complement each other's strengths to build a more united and flourishing Negrense community. And this is something that the national government will have to play a very large part in, and we pledge that assistance so that we can bring this new region up to speed as quickly as possible.
Ayon kay Negros Occidental 3rd District Representative Kiko Benitez, malaking bagay para sa kanila ang pagtatakda ng NIR. Sa ilalim kasi anya nito, mas mailalapit sa mga tao ang serbisyo ng gobyerno at mas mapapabilis ang pag-unlad sa lugar. Bubuo rin ng Technical Working Group na gagawa ng plano at roadmap para sa maayos na institutional arrangement at organizational development sa NIR. Nilagdaan din ni Pangulong Marcos Jr. ang Real Property Valuation and Assessment Reform Act na kabilang sa mga priority bills ng kasalukuyang administrasyon at nakapaloob sa Common Legislative Agenda. Layo nitong mapabilis ang automation ng mga serbisyong ibinibigay ng government agencies para sa maayos na tax collection na ayon sa Pangulo ay makatutulong sa pagpapataas ng revenue ng bansa, makakalikha ng trabaho at makakaakit ng pamumuhunan sa Pilipinas. Panahon na, ayon sa Pangulo, ang mas makabagong valuation system.
A law that streamlines and enhances the real property valuation and assessment system through a uniform real property appraisal that is compliant with international standards. It also adopts the prevailing market value as the single real property valuation base for the assessment of real property tax.
Sa ilalim nito, imo-modernize ang serbisyo ng LGU sa pamamagitan ng Real Property Information System para sa up-to-date electronic database ng real property transactions at declarations sa buong bansa. Hinikayat naman ni Pangulong Marcos Jr. ang mga ahensya ng gobyerno na mahusay na ipatupad ang mga bagong batas upang matiyak na mararamdaman ng publiko ang benepisyo ng mga ito. Sinabi rin ng punong ehekutibo na sisikapin ng pamahalaan, katuwang ang dalawang kapulungan ng Kongreso, na maipasa ang iba pang priority bills bago matapos ang taon upang mas maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.